Ay, ang lalaki ng ating lulutuin crab. Nagagalawan pa, guys. Nagagalawan pa, guys. Ayan, oh. Ooh. Ang lalaki ng crab. Yan ang lulutuin natin ngayon, guys. At this moment. Sunod na natin si crab. Ano? Langoy. Langoy ka lang dyan. 20 minutes. Langoy, langoy ka lang, crab. Okay. Ayan. So, ang ginawa ko ay baliktaran, 10 minutes, 10 minutes. Para maluto ng pantay. 20 minutes kasi ang pagpapakulo nitong malaking-malaking crabs. Kaya yan. Crab is real. Kasi sa laki, ah. Maliit pa ang palad ko. Baka ako'y makagat. Baka ako'y mahangkab. Ayan, oh. Ang laki eh. Malaki pa sa kamay ko. Baka ako'y mahangkab. <laughs>